何？お前はもう死んでいる。
Hindi nga.
What's up mga kanatoy? So for today's video, dahil wala akong magawa ngayon, magpa-prank ako. Ngayon, ang gagawin kong prank, kunwari may kausap ako sa phone, pa-prank ko asawa ko. Andun siya bumili ng ulam. So, set lang natin yung camera mga kanatoys. three, two, one.
One eternity later.
Antayin natin siya mga kanatoys. Bumili lang siya ng ulam. Ligpit-ligpit ng konti, medyo madang.
Hindi nga.
お前はもう死んでいる。
Tingin.
Wala na akong kausap.
Tingin niya. Patingin.
Wala nga.
Ay, patingin niya. Ay, kita mo yun. Patingin. Bilisan mo kayo dyan, Ate Tata.
Wala nga eh.
Meron mo ako.
Wala nga.
Meron pa nag-atay sa Ate Tata sa baba. Sasapakin ko to. Bilisan mo na.
Wala nga kausap.
Ay, akin na nga. Sabi, pahiram eh.
Bakit?
It was at this moment that he
Pahiram.
Hindi nga.
knew. He fucked up.
Pahiram na nga eh. Pahiram.
Bakit?
Pahiram.
Bakit?
Pahiram nga! Ano mo rin Ate Tata? May orderan mo ko nga yun.
Ay, ba't nagaganon ka?
Bakit?
Ba't nagaganon ka?
Prank lang.
Dali na, ano na sa ate tata? Ano na ka? Bilis na, sa ate tata nag-antay.
Prank lang naman ah.
Bilis na nag-antay doon sa ate tata.
Ay, prank. Ah! <laughs> Bulaga!
Bilis na nga, kaya nag-antay si tata sa labas.
Two thousand years later.
So, ayun nga mga kanatoys. <laughs> Anong masasabi mo, darling?
Nai-stress ako sa'yo.
Oh Bakit? <laughs> Kiss na lang. Kiss. Kiss!
Bilis na.
Kiss.
Na. Ah.
Bye! <laughs> Ba't na tayo?
Sana all.
Kaya na, kakain na tayo. Bilis na, bilis na.
So, dito na lang mga kanatoys. Bye! <laughs>